Hello, hello mga katigs. Kainan na. Ito, uh, first break ko ito. Wala muna yung salad kasi andi dito yung paborito ko. Kasi cheese yung nasa loob eh, hindi yung fruits. Hindi yung strawberry o kaya yung ano, yung orange. Ito cheese. Eh paborito ko yung cheese na ano. Kaya hindi ako kumu- hindi ako kumuha ng ano, ng salad. Kasi ito ang laki. Ang laki. Ayan, ang laki. Ayan, ganyan kalaki. Kaya ngayon, pass muna yung salad at magpe-pastry muna tayo. Ito masarap kasi ito sa akin. Ayan. Isusum ko para ano, makikita. Ayan. Masarap yan. At saka ang aking panulak ay taso green tea. Green tea pa rin ang aking panulak. Kaya ngayon, anong gagawin pa natin? Di kumain na. Eh, wala nang masyadong daldal. Eh, daldal ng daldal. Hindi tayo mabubusog sa daldal. <laughs> Okay, dokie, bye-bye.